Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa nakaraang Trillion Peso March Rally na isinagawa noong Bonifacio Day o November 30. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating usapan. Base sa mga balita, magkaiba ang tantiya ng mga tao na sumama sa Trillion Peso March noong November 30. Malaki ang pagkaiba sa pagitan ng mga organizer at ng pulisya. Ayon sa Philippine National Police, aabot sa 90,000 ang nag-join sa rally. Itong estimate na ito ay sa buong bansa. Pero dito sa Metro Manila, ang estimate ay 16,000 daw ang lumahok. Pero ang estimate naman ng National Capital Region Police Office o NCRPO ay humigit kumulang na 7,000 sa Metro Manila. Sa tantiya naman ng mga organizers, aabot sa pagitan ng 33,000 at 55,000 na katao ang dumalo. Bago ang actual na rally, naghanda na ang mga organizer para sa posibilidad na mas malaki ang dadalo kaysa noong September rally. Ayon sa kanila, ang November 30 rally ay maaaring umabot sa 120,000 ang crowd na posibleng dumaloy mula sa itinalagang venue ng White Plains Avenue sa Quezon City patungo sa EDSA. Ilang social media posts mula sa mga organizer ang umaasa na aabot pa sa 300,000 na katao ang dadalo sa event sa EDSA. Pero bakit anong nangyari? Bakit walang 120,000 o 300,000 na inasahan nilang dumalo sa rally? Ang actual na turnout ay mas mababa kaysa sa mga unang projection nila. Lumalabas na mas marami pang mga pulis na nagbantay sa kanila kung ganon dahil mahigit sa 15,000 na pulis ang nag-deploy o na-deploy sa mga pangunahing location sa buong capital region. Ang NCRPO ay nag-deploy ng humigit kumulang 8,805 na tauhan habang 6,292 na karagdagang tauhan mula sa Special Action Force at mga kalapit na regional offices mula sa Ilocos, Central Luzon bilang mga reinforcement.
Lumalabas na ang bilang ng mga pulis na ipinakalat, mahigit 15,000 na mga pulis, ay higit na nalampasan ang bilang ng mga nagprotesta. Pero merong dahilan ang mga organizers kung bakit nilangaw ang kanilang rally. Ayon sa kanila, pinigilan sila ng pulisya na iset up ang kanilang entablado at isara ang mga kalsada gaya ng plano na nagdulot ng malaking pagkaantala at nagpahina ng loob sa mga tao na pumunta. Ang napakaraming mga pulis at mga barikada malapit sa mga pangunahing lugar tulad ng Mendiola at Ayala Bridge ay maaaring nakapigil din sa ilang potensyal na dumalo. Pero iba naman ang pananaw ng Malacanang. Sa panig ng palasyo, dahil daw sa aktibong paghawak ng administration sa isyu ng korupsyon, nagkaroon ng tiwala ang publiko kaya mas maliit ang turnout. Ayon sa Malacanang, ang mga patuloy na pagsisiyasat, pagsasampa ng mga kaso at forfeiture ng mga ill-gotten na pundo ay maaring nagbigay ng pakiramdam sa ating mga kababayan na tinutugunan na ng government ang problema, kaya nababawasan ang pangangailangang magprotesta. Sa pananaw naman ng mga taga-suporta ng mga Duterte, itinuturing nila na ang mas mababa kaysa sa inasahang dumalo sa Trillion Peso March, ito ay isang indication na ang Trillion Peso March ay may motibo sa politika at hindi isang tunay na representation ng malawakang galit ng publiko. Dahil sa kaunti lang ang dumalo sa rally, kinumpirma nito na may katotohanan ang pananaw ng mga maka-Duterte na ang protesta ay kulang sa malawak, tunay na suporta ng publiko at higit sa lahat, ito ay isang partisan political stunt. Kasi si Kiko Aquino Dee ay isa sa mga pangunahing convener at tagapagsalita para sa kilusang Trillion Peso March. Siya po ay apo ng yumaong Senator Benigno Aquino Jr. at dating Pangulong Corazon Cory Aquino at pamangkin ng yumaong dating Pangulong Noynoy Aquino III. Kaya maaaring tama ang paniniwala ng mga iba na ang rally ay isang partisan political stunt. Isinagawa ito na ang pangunahing layunin ay palakasin ang sariling partido. Ito ay paghahanda sa 2028 elections.
Mga kaibigan, meron ba kayong opinion sa ating tinalakay? Kung meron, please leave your comment. And hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood and please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!